Na naman ako ngayon dahil nagre-ready ako para sa aming trip. So, ang aming trip guys ay bibiyahe kami papuntang Mexican Cruise. Okay? So, mag-Mexican Cruise kami guys at ngayong araw na to ay busy-busy na ako. Nag-iimpake na ako ng aking mga dadalhin. So, ayan, nag-iisip ako kung ano yung aking mga dadalhin ngayon. At iniisip ko kasi yung weather doon pag nagko-cruise kami kasi iba ang panahon nila at iba rin ang panahon namin ngayon. So, namimili ako guys ng aking mga dadalhin. Di ko alam <laughs> kung ano yung aking dapat gawin or dapat kong dadalhin sa aming trip na to. So, samahan niyo ako ngayon guys sa aking pag-iimpake at isi-share ko sa inyo ang aking mga dadalhin. Okay? So, ang dadalhin ko ngayon guys, isang maleta lang. Kasi ano lang naman kami, good for 7 days. So, isang maleta at saka isang hand carry lang ang aking dadalhin ngayon. So, ayan. Magdadala lang ako ng aking formal dress kasi meron kaming 2 nights para sa specialty sa restaurant. So, ito yung aking napiling dadalhin. So, ayan. Pwede na yan. At dahil malamigin ako, kaya ito na rin yung pinili ko. Alam naman doon, aircon yon kaya kailangan medyo makapal-kapal ang aking dadalhin. So, ito na yung napili ko. Dalawang pang-formal. At, ayan. Ang hindi ko pala dapat kalimutan ay ang aking pang-swimming. Okay. O, ayan. So, ayan. Ayan yung aking mga pang-swimming. Dahil iniisip ko, baka kako mapunta na naman ako sa dagat. Last time kasi masyadong mainit. <laughs> So, nagdala na ako ng ganito. In case na mapunta ako sa dagat, so meron akong long sleeve na isusuot. So, at least hindi ako masyadong mangitim. Kasi, alam nyo na, yung kulay natin, hindi naman tayo kaputian, kaya need rin natin ng mga pambalot sa katawan. Lalo na ako, oh my gosh, ayan, <laughs> oh my gosh. <laughs> Alam naman ako, morenang-morena lang ako. Tapos dagdagan pa ng araw, wala na. Wala na talaga siyang panglagyan. Diba?
So, ayan. Mga tatlong pares lang ako ng swimsuit. Yan lang yung dala ko ngayon. Dahil 7 days lang naman. So, okay lang yan. Hindi naman yata kami araw-araw magsiswimming. Aywan ko lang sa aking partner. Okay. At ayun, mga ano ko lang. Itong aking mga pang-araw-araw na isusuot doon. Ba? Ayan. Yung aking dadalhin. At nag-iisip pa ako. Mas marami akong mga <laughs> ayan. So, yung part na ito guys, gusto ko rin i-share na rin sa inyo. Kasi, itong mga nakahanger dito, yan, ay ang aking mga panglamig. Okay? So, hindi naman ako pwedeng magdala ng panglamig dahil alam ko ang panahon doon medyo mainit-init. Pero hindi yata kapareho sa Pilipinas na talagang mainit na mainit. Okay? At so, dito lang ako na part. <laughs> Yung aking mga blouse, yan, dito nakalagay, mga t-shirt, yan. So, yung aking ibang mga t-shirt doon. So, ayan. Mag-uumpisa na po ako sa aking pag-iimpake ngayon. So, masyado lang akong excited guys sa aming biyahe. Kaya, kanina, ay kahapon, <laughs> sabi ko sa asawa ko, aywan ko ba kung bakit parang ang saya-saya ko, hindi ko maipaliwanag yung feeling ko. Pero alam ko na sa loob-loob ko dahil sa nalalapit naming biyahe. Kasi ito yung unang-una naming cruise ship, umpisa nung mag-lockdown. Siguro ang last namin yata is 2000. I think 2000. Yung aming last. Ay, 2000 no. I'm sorry. Yung last namin ay 2019.
Yung last namin. So, ngayon lang uli na ulit. No, di ba? At siya nga pala guys, dahil nga sa nandoon lang kami sa loob ng ship, hindi naman kami, itong trip na to, hindi ako kumuha ng excursion. Kasi natatakot pa akong pumunta sa iba't ibang lugar, hindi ko pa kabisado kung ano ba ang sitwasyon nila doon about COVID. So, nang desisyon ako na hindi ako pwedeng kumuha ng excursion. So, gusto ko lang pagdating, nasa loob lang ako ng barko, bababa lang ako. Kasi doon pag bumababa ka ng barko, may mga nandiyan na yung mga paninda, lalakad ka lang. So, pwede ka doon mag-shopping. So, ang dadalhin ko lang bag, katulad nito, ayan. Kasi sa loob lang naman ako, cellphone lang naman ang dala-dala ko lagi, at saka susi ng room. So, ito lang, maliit lang ang dinadala ko. At kapag ako ang, ayan, pag bumibiyahe ako, ito. So, marami akong bag, pero ayan, hindi ako komportable ng mga ano. So, ayan, ito lang ang dadalhin ko. Naka-backpack. Ayan, backpack lang ang gagamitin ko para madaling bumiyahe kapag naka-backpack. Komportable ako kaysa mga purse na mga ganyan. Yan, mga malalaking ano. So, backpack lang ang dadalhin ko ngayon. Okay? So, ano pa ba ang dapat kong iligpit? Baka may makalimutan ako. Sabi nga, don't forget yung aking mga vitamins pala. Ayan. Isa rin yan sa mga vitamins ko. Hindi ko pwedeng kalimutan dahil need natin ang vitamins, lalong-lalo na ang vitamin C. Okay? So, ayan. So, ayan guys, hindi pa ako tapos. Nag-iisip pa ako kung ano pa yung aking mga dadalhin. Okay? Siya nga pala guys, sapatos. Ngayon. Dahil, i-share ko lang sa inyo, mahilig talaga ako sa rubber shoes kasi komportable ako maglakad. So, ito yung aking mga koleksyon dito ng rubber shoes. Okay. Bago pala ang lahat, wala pa pala akong sandals. Ayan, sandals din ang aking dadalhin. At yung aking rubber shoes. Ayan. Hindi ko alam. Yan, namimili ako guys ng aking mga rubber shoes. Kung alin dito ang aking dadalhin. So, ayan guys, yung aking mga collection ng aking mga shoes. Kaya, hindi ko alam kung alin dito ang aking dadalhin.
Yun guys, nakapili na ako ng aking sandals at ngayon ay mamili naman ako ng aking rubber shoes kung alin dito ang aking isusuot. Yan. So dahil sa loob lang ako ng ship at hindi ko alam kung ano isusuot ko. <laughs> Minsan naguguluhan ako ah. Yan. Pero mahilig po talaga ako ng rubber shoes. So marami akong koleksyon ng rubber shoes. At ang aking kahati na lagi dito ay ang aking anak. So, maaring ito na lang ang aking isusuot. Pero, di eh. Ayan. So, I think magganito na lang ako. So, ito na lang guys ang aking isusuot. Yan. Ito na lang kasi komportable sa paa tong Skechers na to. Yan. At meron naman akong dalang tsinelas, panloob. So, yun lang. At yun lang ang laman ng aking maleta. So, wala akong masyadong maraming dala ngayon. Okay? So, sana guys, abangan nyo rin yung mga susunod ko pang mga <laughs> umupo talaga. <laughs> So, yun lang guys. Sana abangan nyo yung aking susunod na mga video, lalong-lalo na sa biyahe ko guys. Abangan nyo yung mga gagawin ko dahil marami akong isi-share sa inyo na magagandang tanawin, lalong-lalo na po sa loob ng ship. So, isi-share ko yan sa inyo guys pagdating namin doon. At huwag niyong kalimutang panoorin lagi ang aking mga video guys. I'm sure na magugustuhan nyo. Di bali na hindi nyo ako magustuhan. Sana magustuhan nyo na lang yung view. <laughs> So, yun lang guys ang ma-share ko sa inyo tong araw na to. Sinishare ko lang sa inyo ang aking pag-iimpake para sa nalalapit kong biyahe. So, maraming salamat sa inyo guys at sana nag-enjoy kayo sa video ko na to. At yung mga hindi pa pala nakasubscribe sa akin, please don't forget to subscribe and like my video. Okay?